Bakit nga ba makatutulong ang bawang sa pagpapasigla ng mga maliliit na ugat sa ating katawan? Bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe, like, and share. And don't forget to hit the bell button para updated ka sa lahat ng aking mga vlogs. Ang bawang ay talagang nakakapagpatunaw ng ating mga taba sa loob ng ating katawan. Kapag natutunaw ang mga taba ng loob ng ating katawan, ibig sabihin malayang nakakagalaw ang mga ugat-ugat nating malaki at maliliit. Kaya napaka-importante na talagang kumakain tayo ng sariwang bawang kahit na sabihin na nating twice or three times a week ay kumain tayo ng sariwang bawang. Napaka-importante na talagang masigla ang ating mga maliliit na ugat dahil yung iba talaga nakakasurvive dahil lang doon sa maliliit na ugat. Kung nagbabara ang ugat natin na malaki papunta sa puso, ang nakakatulong dyan ay ang maliliit na ugat. Kaya napaka-importante na talagang lumago pa at dumami ang mga ugat na maliliit. Kaya kung kayo ay kumakain ng sariwang bawang, ay partneran nyo na rin ng coconut oil or olive oil at kahit anong madudulas na pagkain, lalong-lalo na ang aloe vera. Dahil napaka-importante talaga na palaguin natin at paramihin ang mga ugat na maliliit. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!